Client. Ayan, mid-fade ang kanyang gupit. Ayan yun, nag-uusap pa kami. Na nga, may another client na tayo. Hindi ko na pinakita yung ibang aking nagupitan dahil ayaw naman nila magpakuha ng picture or video. Hello mga kabarbero, kumusta kayo lahat? At ayan, andito na tayo muli sa aking trabaho dito sa labas ng Bruno's Barbers. Ayan, yung mga katabi ng Bruno's Barbers. Ayan, yung mga dental, mga nagtitinda ng mga sabon at nagtitinda ng mga bags. Iba't ibang klase. Ayan ang Bruno's Barbers. Wow, napakaganda at napakaangas. Napaka-class talaga mga kabarbero. Ayan, katabi niya ang JC Mendez. At ayan, yung sa dulo ay Samsung. Ayan yung guard sa Mindanao Avenue. At ayan, napasok na tayo dito sa loob. Ayan si Ma'am Wayne. Napakaganda ng counter. At ayan, makikita ninyo agad si Rico Bernabe at may ginugupitan na. At ayan yung mga tinda nila na mga Bruno's Hair Wax. At ayan, may baso at libreng kape. At ayan, makikita ninyo parang nasa ibang bansa yung sticker na nakadikit sa waiting area. Ayan, makikita ninyo yung mga upuan, malinis at napakaaliwalas. Ayan, makikita naman sa labas ang waiting area dito sa kabila. Ayan, may dalawang upuan, napakaganda. At ayan na nga guys, nakapagbihis na ako ito. Pa-selfie-selfie lang muna at pa-video sa aking sarili. Ayan, makikita ninyo yung ibang aking mga kasama ay may kanya-kanya ng mga customer. Yung iba ay wala pa at ayan, busy-busy sila nandun sa aking likuran. Ayan guys. At ito na nga guys, at nagkaroon na ako ng first client. Ayan, mid-fade ang kanyang gupit. Ayan yun, nag-uusap pa kami at first time niya daw magpagupit dito ay sa Banawe Bruno's Barbers daw siya nagpapagupit. Kapag napunta daw siya dito ay ako na ang kanyang hahanapin. Maraming salamat sir. At ayan yung aking nasa likuran si Sir Ray, laging nakikita. Si Sir Ray Dapadap ang pambato ng Trinoma na napakalupit. At ayan na nga, at dahil walang client ito, papunta muna ako ng CR, pa-video-video muna ako dito. Ayan yung Nike ko. Kung gusto mo mamili dito sa loob ng Trinoma, ayan may Nike. Ayan o, napakaliwalas at maganda ng mall. At ayan, kung makikita ninyo, ayan o, yung kalaban ng Nike, yung Foot Locker. Ayan o, napakarami din sapatos na mabibili dyan. Napakaganda at napakalupit, napakaangas. At ayan, dito naman tayo, ayan, makikita ninyo, napakagandang relo, Tag Heuer, kung yun ang tamang basa ng aking sinabi. Ayan o, kung makikita ninyo, ang ganda talaga ng mall na to. Ayan, yung Planet Sport, doon naman makikita ninyo habang ako'y pupunta ng CR. At ayan na, pagbalik ko nga, ayan yung aking kasama at nagpo-photographer sa aking mga kasamang barbero. Ayan o.
Sarap nga, Bila, no? Ano, pangkoko pa to. Sarap nito ah. Wow, sana all. Sarap, ma'am. At ayan na nga, may another client na tayo. Hindi ko na pinakita yung ibang aking nagupitan dahil ayaw naman nila magpakuha ng picture or video. Siyempre, papaupuin natin si sir. At ayan, at kuha muna ako ng tissue bago ko balabalan si sir na ilalagay sa kanyang leeg. Ayan si sir, at pa-selfie-selfie at nakasalamin pa. Mukhang artista ata. <laughs> At ayan, lagyan na natin ng tissue ang leeg ni sir. At ayan, tinatanong ko na kung anong kanyang gupit. Siyempre, bago mo gupitan ay tatanungin mo muna. Ang kanyang gupit ay manipis daw yung patilya at likod. Ang tawag ng gupit ay tapered fade. Ayan, sagad daw yung gilid at likod. At ayan, balabala na natin si sir. Ayan, balabala na natin bago tayo mag-start ng gupit. So paano guys, hanggang dito na lang ang aking vlog at mini vlog. Maraming maraming salamat din. God bless!